Hello guys, good morning. Ito pala yung alaga naming aso. Yumi! Ito pala ay isang Akita. Yan, dalawa po ito. Pero yung isa sa ilalim po ng higaan. At saka mayroon pa po kami dito. Ito naman po ay isang lahing Shiba. Hello, Aya! Aya! Aya, good morning! Ito naman po ay si Aika! Uli po. Ayan po. Ang mga beautiful dog namin. Ito po. Say hi! Say hi, Aika! Hello, Aika! Aya! Hello, Aika! Ayan po.